Makabansa two, Quarter two, Week seven, Day one.
Hello! Welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you!
Makabansa two, Quarter two, Week seven, Day one. Mga kasanayang pampagkatuto. Napahahalagahan ang kultura, material at di-material ng kinabibilangang komunidad.
Magandang araw sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay alalahanin muna natin ang ating pinag-aralan noong isang linggo.
Magbigay ng mga kulturang material na natalakay noong nakaraang linggo at sabihin kung ano ang gamit ng mga ito sa nakalipas na panahon. Ang layunin ng ating aralin ay naiisa-isa ng mga paraan ng pagpapahalaga sa mga kulturang material katulad ng antigong bagay at nailalahad ang mga paraan ng pangangalaga sa mga kulturang material ng kinabibilangang komunidad. Florera, lalagyan ng bulaklak na yari sa salamin, plastik o seramika. Figurine, maliit na estatwa. Antigo, karaniwang ginagamit ito upang ilarawan ang mga lumang kagamitan, kasangkapan, kasuotan, at iba pang mga bagay na may makasaysayang kahalagahan. Ngayon mga bata, basahin natin ang maikling kwento na may pamagat Ang Alamat ng Antigong Florera. Ang Alamat ng Antigong Florera. Sa isang tahimik na baryo, may isang pamilya na nagmamay-ari ng isang antigong florera. Ang florera ay gawa sa porselana at may mga maselang disenyo ng mga bulaklak at ibon. Ito ay itinuturing na isang mahalagang pamana ng kanilang pamilya. Isang araw, habang naglalaro ang mga bata sa loob ng bahay, aksidenteng natabig ang lamesa kung saan nakapatong ang florera. Sa kabutihang palad, mabilis na nasalo ni Lolo Ben ang florera bago ito tuluyang bumagsak sa sahig. Maging maingat kayo mga bata, sabi ni Lolo Ben. Ang florera na ito ay hindi lamang isang bagay. Ito ay isang pamana ng ating pamilya.
Nang gabing iyon, ikinuwento ni Lolo Ben ang alamat ng florera sa mga bata. Noong unang panahon, ang florera na ito ay pag-aari ng isang prinsesa mula sa isang malayong kaharian. Naging magkaibigan sila ni Tiago na ating ninuno. Ibinigay niya ito bilang tanda ng kanilang pagkakaibigan. Mula noon, ang florera ay iningatan at ipinasa sa mga sumusunod na henerasyon hanggang sa ngayon. Kwento ni Lolo Ben. Pero paano natin mapapangalagaan ang florera, Lolo? Tanong ni Mia, ang pinakabatang apo. Una, kailangan nating ilagay ito sa isang ligtas na lugar. Sagot ni Lolo Ben. Dapat din nating linisin ito ng maingat. At higit sa lahat, kailangan nating ipasa ang kwento ng florera sa susunod na henerasyon upang hindi makalimutan ang kahalagahan nito. Sumang-ayon ang buong pamilya at nagpasya silang ilagay ang florera sa isang espesyal na cabinet na may takip na salamin upang maprotektahan ito. Tuwing espesyal na okasyon, inilalabas nila ito at ikinukwento ang alamat nito sa mga bisita. Dahil sa kanilang pag-aalaga at pagpapahalaga, ang florera ay nanatiling buo at maganda sa kabila ng paglipas ng panahon. Naging inspirasyon ito sa buong baryo at maraming pamilya nagsimulang mag-ingat at magpahalaga sa kanilang mga pamana. Ngayon mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Una, ano ang mahalagang bagay na iniingatan ng pamilya ni Lolo Ben sa kwento? Ikalawa, paano ipinakita ng pamilya ni Lolo Ben ang kanilang pagpapahalaga sa antigong florera? Ikatlo, ano ang mga hakbang na ginawa ng pamilya upang maprotektahan ang florera? Ikaapat, kung ikaw ay may gamit katulad ng antigong florera, ano ang iyong gagawin? Ang antigong florera sa kwento ay isang halimbawa ng kulturang materyal. Mula sa ating aralin, ang kulturang materyal ay tumutukoy sa mga bagay na nilikha, ginagamit at pinapahalagahan ng isang lipunan o grupo ng tao na makikita at nahahawakan. Ang kwento ang nagpapakita at nagpapaalala sa bawat isa na kailangang pahalagahan ang mga kulturang materyal.
Mga bata, basahin natin ang sumusunod na sitwasyon at sagutan ang mga tanong nito. Handa na ba kayo? Magaling! Unang sitwasyon. Ang inyong pamilya ay bibisita sa isang museum kung saan matatagpuan ang mga mahalagang bagay or artifacts na iniingatan ng inyong kinabibilangang komunidad. Bago pumasok sa loob ay nagpapaalala ang museum guide ng mga bagay na dapat iwasan sa loob. Tanong. Una, ano sa tingin mo ang mga bagay na dapat iwasan sa loob ng museum? Ikalawa, ano ang gagawin mo pagpasok sa museum? Ikalawang sitwasyon, bumisita ka sa bahay ng iyong kaklase. May nakita kang mga antigong bagay sa loob. May mga banga sa mga sulok ng kanilang bahay at may mga cabinet na may mga lamang figurine at mga maliliit na estatwa. Ang kanyang nanay ay nagkukwento tungkol sa mga bagay na ito. Tanong, ano ang iyong gagawin upang maingatan ang mga gamit sa bahay ng iyong kaklase? Ano din ang gagawin mo habang nagkukwento ang nanay ng inyong kaklase? Kung ang inyong pamilya ay nagmamay-ari ng mga antigong bagay, paano mo ito iingatan? Ipakita ang larawan ng isang antigong gamit. Pasulatin ang mag-aaral kung paano nila iingatan ang gamit na ito. Para sa dagdag na gawain, itanong sa mga magulang o kasama sa bahay kung mayroon silang maituturing na kulturang materyal sa tahanan. Ilahad kung paano ito iniingatan ng pamilya.
Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!